Wala nang kahirapan sa Pilipinas sa taong 2030.
Real ba?
Ayon sa Philippine Statistics Authority, real na bumaba ang poverty incidence ng 9.9 percentage points mula 2012 hanggang 2018. Pero dahil sa pandemya, umakyat ulit ito sa 16% noong 2020 ayon sa pag-aaral ng PIDS. Upang matiyak na walang forever sa kahirapan, inirerekomenda ng pag-aaral na itulak ang economic growth sa agrikultura kung saan nakaasa ang nakararami. Kailangan din ng investment sa teknolohiya at insurance para mas mabilis silang makabangon mula sa mga sakuna. Sa edukasyon, dapat siguraduhin na ang mga mahihirap ang pangunahing makikinabang sa free tuition dahil malaking agwat sa kolehiyo ang attendance ng mayayaman at mahihirap. At sa healthcare, kailangan palawakin ang access dahil marami pa rin ang nababaon sa kahirapan bunga ng out-of-pocket medical expenses.